Boboto niyo po ba si Ping Lacson, sir?
Opo naman.
Bakit, sir?
Walang pork barrel.
Hapan si Ping Lacson.
Parang wala yung kurap.
Hindi kurap, matalino. May pinaglalaban to eh.
Subok na. Siyang idol ko eh.
Marami siya nagagawa sa Senado, mga batas.
Dapat talaga ibalik si Yes!
Ping Lacson.
B, mas mahal pa niya kayong mga Pilipino, taong bayan, kaysa sa sarili niya. Sinasabi ko sa inyo. Ayan, nandito naman tayo sa Elcano Market, dito sa Tondo, at maghahasik tayo ng lagim. Wow! <laughs> Char, hindi. Mag-iikot po tayo. Kasama na naman natin, number 33 sa balota, Ping Lacson po. Daddy, I love you. Tara na. Lacson po, Ping Lacson, Sana nga po.
sana mananalo po.
Ay, hindi po ako yung tumatakbo, si Ping Lacson po. Daddy in law ko po. Hi, mamis! Mga Ping Lacson, mga mamis, ha. Boto niyo po, ha. Thank you so much. God bless po. Hello po. Magandang hapon po. Mahiyain ang mga tao dito. Hoy! Bakit mahiyain pa mga tao dito sa Tondo? Hi! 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 Hello po. Ping Lacson po. Madam, iboboto niyo po ba si Ping Lacson?
Yes.
Ay, binoboto niyo po talaga siya? Ay, salamat po. Yes, thank you so much po. O, di ba, Daddy? Mabait ka daw. <laughs> Alam niyo guys, fun fact, one thing na hindi alam ng mga tao about Senator Ping Lacson, kay Daddy Ping, B, alam niyo bang joker yun? <laughs> Sa bahay mo, pag biro yun, pag nang asar yun, talagang B. Pero hindi ka pwede sumagot, B. Tanggapin mo lang, eh. <laughs> Hello po, madam, iboboto niyo po ba si Ping Lacson?
Number one.
Number one. Thank you so much. Bakit niyo po iboboto?
Kasi may pinaglalaban to eh.
Ping Lacson, ha? O, hindi ako kita! Ay! Hindi kayo kita! Lacson kami! Solid ako! Solid kami pamilya! Si Ping Lacson ba iboboto mo?
Yes po.
Bakit?
Sandali lang po.
Ah, ayaw! Paglaki mo, ha? <laughs> Paglaki mo, baka ako na yung tumatakbo. Char, <laughs> just lang. Iboboto niyo po ba si Ping Lacson?
Siyempre naman.
Yes. Bakit po, madam?
Tagal na kasi nagsenator.
Ako nga po pala ang manugang niya for today's video. <laughs> Palengke tour tayo! Ding, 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 ding. Starstruck! Char! <laughs> Bumoboto ka ba?
Oo naman.
Sinong iboboto mo ngayong eleksyon?
Si Lacson!
Yes, thank you so much, ate. Dito tayo. Ayan na. Then, papasok na tayo. Naghahanap ako ng manggang hilaw. <laughs> Hindi po ako buntis. Mahal! <laughs> Gusto ko manggang hilaw.
Hanap ko yung magic water.
Tingin niyo okay paglihian si Ping Lacson?
Ay, oo! Maganda paglihian, matalino ang lumalabas. <laughs> Sa bahay, strict si daddy. Strict si daddy.
Strict si Daddy.
Ako ang pangdisiplina ko sa kanila, tingin eh. Tsaka pagka nakita lang namula na yung puno ng tenga ko, medyo alam nila, medyo may pagkalalagyan na.
Pero, ewan ko, pagdating sa mga apo niya, spoiler siya. Spoiler siya, pero sa mga anak niya, sobrang strict siya sa mga anak niya.
Hello po! Ay, teka lang, bago tayo mag-picture taking, tatanong ko lang po, iboboto niyo ba si Ping?
Opo.
Yes! Bakit niyo po iboboto, madam?
Eh, tiwala pa kami sa kanya eh.
Ah, may tiwala. Ay, game, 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 game. Matapang, ayan. Ayan talaga, oh. Kuya, bakit mo iboboto si Ping?
Matapang.
I love it. Ping Lacson! Parang hindi kayo sabay-sabay. Parang, bakit ito kaya natin to?
1,
2, 3. Ping Lacson! Ping Lacson po for senator, ha? Ping Lacson po for senator po, ha?
Kung nawawalan ka ng pag-asa, Ping Lacson!
Ah, wala na. Lobat ka na, mami. <laughs> Buo loob. Eh!
Sumaya. Si Ping ang kinabukasan.
Ang init. Kaya natin to. Boto mo ba si Ping Lacson?
Opo, syempre.
Yes. Iboboto niyo po ba si Ping Lacson?
Opo, syempre.
Yes. Bakit niyo po iboboto?
Eh, dati ng ano yan eh. Magaling yan.
Ping Lacson po, mami, ah. Kuya, kuya. Kuya. <laughs> Boboto mo ba si Ping?
Siyempre.
Bakit?
Para mawala yung kurap.
Tatanong ko lang po, iboboto niyo po ba si Ping Lacson?
Opo.
Ayaw niyo ba ng korap?
Siyempre.
<laughs> Ay! Hindi kumukuha ng pork barrel daw si Daddy, oh. Ah, di ba? Hindi korap si Daddy, tama po ba? True! Ah, ayaw niya. Ayaw ni Daddy ng pork, pero be, ibenta nyo lang yung pork na yan kasi masarap yan. For the vanguard talaga siya na bantay ng ating pondo.
Experience sa kampanya, kamusta?
Nakakapagod pero worth it. Kasi alam mo yon, yung makikita mo yung mga tao na talaga sumusuporta kay Daddy. Tas at the same time, alam mo yun, yung ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong tayo sa mga tao para makapili sila ng iboboto ngayong eleksyon. Ng tamang iboboto. So ngayon, nandito po tayo sa Elcano Tondo and magtatapos na po tayo sa ating palengke tour. Maraming maraming salamat. And don't forget, number 33 sa balota, Senator Ping Lacson po. Eh, love you!